Indonesia, nadi umanoy bihasa sa pagkatagalog. Ano nga ba ito at ano ang kasaysayan sa likod ng kanilang kuwento? Bang teritoryo ito ng Pilipinas at ano nga kaya ang eksplanasyon sa likod ng paggamit nila ng Tagalog? Mielangas Island, isa sa mga outermost island na matatagpuan sa north Sulawesi, Indonesia, nakilala dahil sa magagandang itong white sand beaches. Ang islang ito mga katoto, ay may halos 168 km na layo sa General Santos City. Ito rin ang sinasabing border na naghihiwalay sa dalawang bansa, ang Pilipinas at Indonesia. Pero mga katoto, totoo bang Tagalog ang wika ng mga tao rito? Well, bago ang lahat ay alamin muna natin kung sino nga ba ang mga nananahan dito. Ayon sa mga impormasyon, ang Liangas Island ay kilala rin sa bansag na Palmas Island. Karamihan sa mga nakatira dito ay Miangas born mga katoto. Pero may pailan-ilan rin namang settlers na halo na umano ang lahi. Dagdag pa riyan mga katoto, karamihan sa mga residente rito ay gumagamit ng mga lengguahe gaya ng Indonesian at Talaud. Habang ang matatanda naman ang siyang sinasabing bihasak o may kaalaman sa pagtatagalog at maging bahagyang kasanayan sa paggamit ng bisaya. Kung babalikan, ang Miangas Island mga katoto ay talagang pagmamayari noon ng Pilipinas. Pero ayon sa mga dokumento, sa kasagsagan ng pananakop sa atin ng mga Amerikano ay kasalukuyan namang nasa ilalim ng Dutch occupation ang Indonesia. Isang disputed area ang islang ito noong mga panahong ito mga katoto. At upang dumaan sa mas legal na proseso ng pagpili kung sino nga ba ang karapat dapat na magmayari nito, ay iniakyat ng dalawang partido ang kaso sa International Court. Fast forward mga katoto, at naipanalo nga ng mga Dutch ang Island Dispute at kalauna'y kinilala na ang isla bilang bahagi ng Indonesia, alinsunod sa naging desisyon ng Korte. Ilan sa mga factors na kinukonsider para sa desisyong ito mga katoto? ay ang cultural characteristics ng isla na kung ikukumpara umano ay swak at halos katulad ng sa mga talaod. Mabalik tayo sa tanong mga katoto. Totoo nga bang Tagalog ang ginagamit na wika ng ilang residente sa islang ito? Well, well nito lang nakaraan mga katoto ay muling nag-circulate at nag-viral ang isang video clip mula sa TikTok Nahango naman sa original na upload nito sa YouTube noong October 12, 2019 mula sa channel na Detikcom. Panooring mabuti. Ang pangalan ko, si Lolita Pade Managbanag. Ang, anak ko, pa paalima. Ngayon lima. Nandito kami sa Miangas. Dito kami nakatira ngayon. Makikita sa video ito ang ilang mga residente sa Palau Sulawesi Utara na nagsasalita ng Tagalog. Sa kasalukuyan mga katoto ay wala pang masyadong dokumentadong ebidensya para mas mapatunayan ito pero kung kasaysayan ng pagbabasihan ay napakalaki talaga ng tsansa na tunay ang mga nasa video. Lalo pat sa kasalukuyan ay marami-rami na ring Pinoy ang nagtatrabaho at may ilang ding naninirahan na sa Indonesia. May ilang netizens ang nagsabing maaaring ang ilan sa mga residente dito ay galing mismo sa Visayas at Mindanao, Philippines na piniling dito manirahan. At dahil nga Tagalog at Bisaya ang kadalasang ginagamit ng mga Pilipino, ay baka naipasa-pasa na umano ito may iba namang naniniwala na marami kasi ang magkakapareho o halos magkakatunog na salita ang meron sa mga wika sa Pilipinas at Indonesia. Kaya madali nilang napagpalit o nagagamit ang mga ito. Pero may ilan din naman mga katoto ang hindi kumbinsidong Indonesian ang mga nasa video at nagsabing maaaring pineke lamang ito para sa video. Pero kayo mga katoto, ano sa palagay nyo Kumbinsido ba kayong bihasa talaga sila sa Tagalog o baka may iba pang eksplenasyon tungkol dito? Ikomento e ang inyong mga sagot sa ating comment section.